Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo labintatlo, versikulo dalawampu't apat hanggang tatlumpu't dalawa. Ang ebanghelyo sa araw na ito ay tungkol sa pagbabalik ng Anak ng Tao ni Hesukristo at tinatawag nating parousia o ang huling paghuhukom. At sinabi rito ni Hesukristo na sa panahong iyon, magdidilim ang araw, hindi maglilima, hindi magliliwanag ang buwan. Malalaglag mula sa langit ang mga bituin at magugulo ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Pagkatapos, makikita nila ang Anak ng Tao na dumarating na nakasakay sa alapaap. May dakilang kapangyarihan at karangalan. At susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig upang tipunin ng mga ito ang mga hinirang ng Diyos. At alam natin na lahat tayo ay haharap sa paghuhukom ng Panginoon. Sa huling panahon, ang ating buhay ay hahatulan. Kaya nga ang ebanghelyong ito ay para sa eksistensyal na kasalukuyan ng ating buhay din. Sapagkat tayo ay inaanyayahan na tignan ang ating kasaysayan at basahin ito na aayon sa mangyayaring pagharap natin sa Panginoon sa pagdating ng panahon. Kaya nga sinasabi rito, magdidilim ang araw. Ang ibig sabihin, yung mga araw na binibilang natin, na akala natin ay sa atin, o yung mga araw na pinapangarap nating darating, inaanyayahan tayo ng Panginoon na isama siya sa pagdating ng kinabukasan. Ang ibig sabihin, gunitain siya, isama sa ating isip at isama sa pagdating ng bukas.
Kasi maaaring yung mga araw na inaasahan nating darating na may liwanag ay hindi naman talaga totoong magbibigay ng liwanag sa atin kung wala ang Panginoon sa ating buhay. Hindi raw magliliwanag ang buwan. Ang buwan ay simbolo ng gabi. At minsan ito rin ang ating pinapangarap na pagsapit ng dapit hapon, pagdating ng gabi, tayo ay may payapang kapahingahan. At sabi rito ni Jesus, maaring hindi na darating iyon. Kaya nga tayo ay inaanyayahan na sa bawat pagdating ng dapit hapon at sa pagpapahinga natin sa gabi, ay alalahanin natin na ang buong maghapon ay naganap, nangyari sa tulong ng Diyos. At inaanyayahan tayong magkaroon ng kapahingahan kasama niya at sa kanyang piling tayo ay magpahinga. Sapagkat kung naghahanap tayo ng ibang kapahingahan sa gabi, kapayapaan o kaligayahan, kasiyahan sa dilim ng gabi na wala ang Panginoon, totoo, isang araw ay mawawalan ng kahulugan, malalaglag at hindi na magliliwanag ang buwan. Wala nang ligaya ang mga gabi, sapagkat tayo ay inaanyayahan ng Panginoon ngayon na isama siya sa ating kapahingahan pagsapit ng gabi, upang hindi tayo manatili sa kadiliman. Bagamat madilim ang gabi, kasama natin ang liwanag. At malalag daw, malalaglag daw mula sa langit ang mga bituin. Ang mga bituin ay mga bituing nagniningning. At kadalasan ang tao ay naghahanap ng bituing susundan. At kadalasan ang tao ay nalilinlang sapagkat ang sinusundan niyang bituin ay yung mga maningning na bituin. At itong mga bituin na ito ay maaari nating sabihing larawan ng mga tao o katanyagan o posisyon sa daigdig na ito na inaakala natin kapag sinundan natin ang kanilang kaningningan ay tayo ay magniningning din. At sinasabi ng Panginoon, lahat ng ito ay walang kabuluhan kung hindi natin susundan ang tunay na bituin na may dala ng liwanag, at ito ang ating Panginoong Hesukristo. Kung hindi natin susundan yung liwanag na magdadala sa atin sa Panginoong Hesukristo, lahat ng sinusundan nating maningning na bituin sa daigdig na ito, isang araw ay mawawala. Alalahanin natin yung mga mago na sinundan yung bituin at dinala sila kay Hesukristo.
Ito ang bituin na nais ibigay sa atin ng Panginoon. Nais niya tayong patnubayan upang tayo ay makarating sa Kanya. Sapagkat sa pagharap natin sa Panginoon sa huling panahon, totoo lahat ng bituin na inaakala nating nasa mataas na posisyon, nagniningning, maliwanag, ay mawawala. Hindi natin sila maaaring kapitan. Sapagkat ang bituin na tunay na dapat nating sundan ay ang mga bituin nagdadala sa atin sa Panginoon. Mga liwanag na magdadala sa atin sa Panginoon. Kaya nga, ang sinasabi lang ng Ebanghelyong ito, isang araw, yung alam natin o nakikilala, nakikilala nating langit at lupa ay mawawala. Ibig sabihin, yung daigdig na ating ginagalawan o yung mundo na binuo natin sa ating buhay, lahat sila ay mawawala. At tayo, tanging tayo lamang ang haharap sa Panginoon sa huling paghuhukom. No, kaya nga, sa huling bahagi ng Ebanghelyong ito, si Jesucristo ay nagsalita tungkol sa puno ng igos. Sabi niya, unawain ninyo ang aral mula sa puno ng igos. Kapag magulang na ang mga sanga nito at nagkakadahon na, alam ninyong malapit na ang araw. Gayon din naman kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga bagay na ito, malalaman ninyong malapit na ang kanyang pagdating. At ang puno ng igos ay isang larawan ng tao. Kung pupuntahan nga natin yung ibang bahagi ng Ebanghelyo, isang araw si Jesucristo ay papunta sa Jerusalem mula sa bundok ng Olibo. At nakita niya yung puno ng igos, buhay na buhay, luntian, napakaraming dahon. At naghanap siya ng bunga dito. Ngunit wala siyang nakitang bunga, kaya isinumpa niya ang puno ng igos at ito ay natuyo at namatay. Ang ibig sabihin, sa pagharap natin sa paghuhukom ng Panginoon, siya ay naghahanap ng bunga. Isang bungang matamis, isang bungang nagbibigay kasiyahan. At ano ba ang bungang matamis at may dalang kasiyahan? Ito ay ang pag-ibig. Sabi nga ng mga banal, sa wakas ng panahon, hahatulan lang naman tayo sa pamamagitan ng pag-ibig. Sapagkat tayo ay nilikha sa wangis at larawan ng Diyos at siya ay pag-ibig. At kung ang buhay natin ay puno ng pag-ibig, pag-ibig sa kapwa at pag-ibig sa Diyos, hindi dapat tayong matakot sa pagharap sa Panginoon. Sapagkat kung tayo ay puno ng dalisay na pag-ibig, totoong pag-ibig, at haharap tayo sa may akda ng pag-ibig. Sa Diyos na ang tanging kalikasan ay pag-ibig, hindi tayo dapat matakot, sapagkat makakaisa natin siya sa ugnayan ng pag-ibig sa walang hanggan. Kaya nga, katulad ng puno ng igos, maaaring buhay na buhay, luntian, napakaraming dahon. Maaari nating sabihin na napakarami nating nagawa sa buhay na ito. Napakarami nating narating, napakaraming tagumpay, napakaraming kaibigan, napakaraming kayamanan. Ngunit sa gitna ng maraming dahong luntian ng puno ng igos, isa ang hinahanap ng Panginoon sa araw ng paghukom: pag-ibig sa kapwa at pag-ibig sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.